Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin, nakatakdang ganap na ipatupad ng D S W D ang food stamp program sa Hulyo. Lumaban versus Voluntary Gutom, inihayag ni Department of Social Welfare and Development, D S W D, Undersecretary Edu Punay ang pambansang pagpapatupad ng Food Stamp Program, F S P, noong Hulyo, sa Saturday News Forum sa Quezon City noong ikalabing isa ng Mayo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ay isang flagship program ng Administrasyong Marcos na naglalayong bawasan ang insidente ng boluntaryong pagkagutom na nararanasan ng mga kabahayan na mababa ang kita sa pamamagitan ng tulong na nakabatay sa pera. Nakatakdang ganap na ipatupad ng gobyerno ang Food Stamp Program, F S P, sa buong bansa sa Hulyo, sinabi ng opisyal ng Department of Social Welfare and Development, D S W D, nitong Sabado, sa press briefing sa Quezon City, sinabi ni D S W D Undersecretary Edu Punay na ang paghahanda para sa ganap na pagpapatupad ng programa ay isinasagawa matapos ang matagumpay na anim na buwang pilot na pagpapatupad sa ilang bahagi ng bansa. Ang F S P ay isa sa mga prioridad na programa ng Administrasyong Marcos na naglalayong labanan ang hindi kusang loob na kagutuman sa pamamagitan ng pagbibigay ng food augmentation sa pinakamababang isang milyong sambahayan, batay sa listahan ng tatlo, nakabilang sa food poor criteria na tinukoy ng Philippine Statistics Authority. Sinabi ni Punay na ang programa ay ipatutupad sa sampung rehiyon at dalawamput isang probinsya na may inisyal na target na tatlong daang libong pamilya at nagsimulang kumuha ng mga kawani sa mga lugar na sakop. This month po, magsisimula na yung validation at ating registration ng tatlong daang libong beneficiaries para sa July na rin po natin. Naka-hire na po this month ng one thousand validators dito sa mga implementation sites. dalawampu't isang probinsya sa sampung rehiyon ang nakilala ng ating departamento bilang mga priority areas. Sinimulan na natin ang validation at registration ng tatlong daang libong beneficiaries ngayong buwan para sa ating July full implementation. We also hired one thousand validators in our implementation sites this month. Buwan, dalawampu't isang probinsya sa sampung rehiyon ang tinukoy ng ating departamento bilang mga priority areas, aniya. Ayon kay Punay, isasagawa ang pagsusuri at pagtatasa sa resulta ng kanilang anim na buwang pilot testing para malaman ang epekto ng programa sa piling tatlong libong benepisyaryo. Binanggit niya na ang mga unang pagtatasa na isinagawa mula Pebrero hanggang Marso ay nagpakita ng malaking epekto sa buhay ng mga benepisyaryo. Inutusan ng D S W D na tukuyin ang mga karapat-dapat na benepisyaryo ng programa at makipagtulungan sa mga kaugnay na stakeholder upang matiyak ang mahusay at napapanahong pamamahagi ng mga food stamp.
Naglabas si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ng Executive Order forty-four na nagtatag ng Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program bilang isang flagship program ng pambansang pamahalaan. Ang programa ay naglalayo na bawasan ang insidente ng boluntaryong pagkagutom na nararanasan ng mga kabahayan na may mababang kita sa pamamagitan ng pagbibigay ng monetary-based na tulong sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer, E B T, card na maaaring gamitin sa pagbili ng mga piling bilihin ng pagkain mula sa mga karapat-dapat na kasosyong merchant store. At sana naibigan niyo aking video na ipatupad ang food stamp program ng D S W D at muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.